Dapat, pag dito nakita niyo yung stock, ano? Uh, baliin lang. Baliin mo muna. Twist ah. and pull. Baliin uh, oh. wag Huwag bunot ng bunot. Uh -huh. Hi, mga ka -farmers. So, maswerte po tayo. At uh, tayo ay bibisitahin ng ating kaibigan mula sa DILG. At, of course, mga staff mula sa governor's office. oh yeah So, naantay po natin sila. Malapit na po sila. Ayan na sila. <laughs> Hello! Andito na sila. Welcome! Welcome! Hello. Welcome! <laughs> Yan, yan. Part of our, ano, Hello. dapat i-video mga visitors. <laughs> Hello! Ay, syempre! Ayan, syempre, makasama na tayo ng Hello! Hello. Sir Norman Ramos. A few moments later. Ayan, tara na po!

twist, pull. Ay. Bali, twist, pull. Bali, more pull. Alam mo ko Please pull. Please pull. Sir Norman, okay, natutunan mo na yung paano pag tamang pagpitas. Okay, sige na. Bali. twist, pull. Bali, twist, pull. Ball. Oh. <laughs> <laughs> Ang pala? Pagdali na ha! Fastliner na Bali Twist Pull Bali Twist Pull Ikaw na ang ano, mag mag-demonstrate. Dapat ang mga nito, ginuras nila na upisan. Na upisan, hindi yun. ito katagal. O sige. Bukas yan. Oh, bu ayan. Bulok agad yan. Bukas, bulok Dapat, yan. pag dito nakita niyo yung stock, ano? Uh, baliin nang, baliin nyo muna. Twist and fold. Oh. Galing oh. ah. Huwag bunot ng bunot. Uh, <laughs> okay. Galing <laughs> ah. Ayan, brother, tingin ka dito. Pakita mo yung harvest mo. Oo. <laughs> oh. <laughs> Ayan, may okra din po ah. Kunin nyo na yung okra. Dira Diretso yan. Diba, kabalap din ah. Diba, kalipunin lahat. Ganito po. <laughs> I-vlog ka na Ay naku, bablog niya yun siya. mo naman yung farm, farm, Antonino Farm. Antonino's Integrated Farm. Eritag e niyo din kami. Oo. I-vlog. i Ang lakas ng mga buyer natin. Hahaha. <laughs>